No, unsa nahitabo sa inyong balay?
Agwa na eh. Oo. Pagbagyo, paglinog. Kay nga ni inaanggotan niya, naglupad tong sinino mo dito.
Hello guys, mayroon po kami nakita ditong maliit na kubo-kubo. Ah. So pinuntahan ni Bro Tata kung saan to sila nakatira, bakit nandito sa ilalim ng mangga. Kausapin natin. Baka mayroon tayong maitulong. Mga bata. Ang hapon. Kasama na nagkimot-kimot na sila eh. Harap na lang po bagyo. Napadaan lang kami na ispatan namin itong kubo dito sa ilalim ng mangga, trapal. Kanang ang inyong balay diri, nindot man ay tan-awon inyong balay kay naa sa lawom mangga. Nairo.
Ako kita ni giusab ni kay pamna ko ni. Kataraman tanan yung kaparan gyud ni. Ayaw kong kawayan.
Asa na mo nagpuyo dapit?
Kaya kana joy.
No, unsa nahitabo sa inyong balay?
Agwa na eh. Oo. Pagbagyo, paglinog. Kay nga ni inaanggotan niya, luiso lagi ni. Bali
So, nadaot siya sa bagyo nga linog. Ah, bagyo nga linog.
Katong paglinog.
Linog nga 6.9 magnitude.
6.9. Ya, pagka sundan na tong bagyo mo tong naglupad tong sinino mo dito.
Ang likod ra may guba dito.
So dire na lang mo nag stay.
Ah, dagan mo dito kung kusog-kusog hangin. Ah, dito to bikas pina ko mong daanan eh.
Pila yung anak ninyo?
Unom sila kabok. Eskwela na sa Tambungon.
Ang kumagwangan mo kato.
Mo kani. Babae, Grade 8 na.
Unsa nang year?
Ah, grade 11.
11.
Ya katong duwa na ko kalaki grade 8. Ya sa Tambungon ya. Wa na po ang Tambungon di na po magamit na eskwelahan. Muna mga module na gipanguha na gano.
Ah, na diha.
Na yung module na gamit nila.
Mga module. Portahan jud ba kada adlaw?
Na ako bye-bye. Para sa naro mamagat lang ko nang murag libor lang ba.
Ah, libor sa kanang isda.
Oo, na. Pagto na ko na dito sa Hunasan niya, hatod na ka sa kabalayan nila.
Ina naron nga sunod-sunod ang bagyo.
Ah, wagin para sa naron way managat ron kay ya mo gani na maligya nakabaligya ang isda halin na mo 300. Na ipalit na mo. Kuan niya.
<laughs>
Wala lagi ron mga bot lang.
Asa may gipalit ninyo? Namalit mo og sardinas.
Ang sardinas.
Wala na yan, hurot na yung hinabang atong kuan, daghan mang hinabang atong paglinog.
Ako po tingin hinabang po na mo to itong pagkuan po dito sa bag sa pan Cebu. Kahatag po dito no. Noodles, bugas.
Ah, nag kuan pa no, nag-collection mo.
Oo, dito.
Isdog gamay arin bro. Kailan.
So si Mrs.
Nara diri sa balay.
Wala dere. Pati man sa mga bata.
I-charge na mo ni daan kay nara ba kuno mo paong wara ba suga ron?
Ah, uno.
Una una.
Wala karong Launa sa Hapon.
Launa. Karong hapon. Mupawong niya suga ron. Mabot na pang charge na mo Kay.
Charge na mo daan. Mo na may ihatag ng bugas, wala pa may bugas na bilhin na ba?
Oh, okay ra.
Okay ra? Ah, ate, may na lang makatabang-tabang dugang pang ano, pang lungalungag.
Okay lang.
Mo na bro. Napa may sobra bugas mo, layo naman mi ni atras mi. Yung unsa nag-unsa na diha.
Ano yan dyan, mga module yan.
Ah, naghimo dag module.
Kaya nga lang kay bago po na lang gikuha ang module di eskwelahan. Wala man mag-government ang eskwelahan sa Tambungon.
Ikaw Inday, okay ra pag eskwela nimo? Kisay pangalan nimo?
Dinalin.
Dinalin. Kamo kisay ngalan niyo diha?
Rumil.
Ito mo sa? Ito. Ikaw boss, kisay pangalan nimo?
Renante.
Ay, ikaw, ate?
Lera.
Ah. Ako dahil si Juan, Willie Ose.
Huwag nakakonfit ako sa vlog mo.
Bro Tata.
Thank you kaayo sa ihatag niyo.
Salamat kayo niya. Salamat.
So hinaot na makatabang-tabang din sa inyo hano kay
Kay dugay nang ginamo ng murot.
<laughs> Siyempre, na bugas nasa ko ihatag para pang sudan. Wala may kadalag sudan, taga ang para pang sudan.
Salamat kayo.
Ah. Para sudan ha.
Salamat kayo.
Thank you.
Wala pa. Wala ha.
Salamat kayo.
<laughs> Okay na. Okay na makapalit na nagsudan.
Ako na kayo ma
Tabang namo.
Oo.
Layo na nagmaabtan ba?
Oo.
Kuan, thank you kaayo sa kuan.
Sinabi niya kasi
Ihatag ninyo.
Ginagmay ra gid ha.
Salamat kayo. Dako na kaning tabang namo.
Kayo sa bugas, sa kuan kwarta.
Ikaw ya. Ikaw ya.
Sige, salamat.
Thank you kayo sa inyong duwa.
Salamat.
Sige na ha. Hindi, yung sa kasulti na kay kasulti sa
Salamat. Salamat.
Kamu na wala may salamat.
Salamat.
Ha? Oh. Oh, wala sa payan. <laughs> Sige ha, ato kami ha.
Salamat kayo. Sige.
Basta niya muhangin na po na yan. Maabtan ni hangin.
Thanks sa inyo. Salamat kayo.
Ah, okay, bye-bye.
Salamat kayo.
Kuna man mo nga kuan man.
Ulan.
Ulan. Ha? Wala tong nawa imong mga bata. Unsa na inyo ni diane? Kisay tagiya diane? Kanang balay dako. Oh, tibok mo pamilya diri nang guna. Mo nang mister. Yang bata ni mo wala tugnawa.
Wala, sige na naging bundak.
<laughs> Ganahan sila maligo og ulan. Unsa man ni Pacquiao? Inyong gipakyaw. Guna asa ni kutob? Dida.
Ano?
Dako na mo agi no. Sukad pa mo ginambuntag nagguna.
So paming sang adlaw siguro na yan. Sige lang mig ko ang kuan kay init man gud kayo.
Init kayo.
Sige po kuy kuyog kay mabilin kay mahadlok mo bilin didto kay palit ra man og uyog nya.
Oh, magsige kaya pag-uyog no. Kusog.
Dali dali.
Mas maayo ro naguna nga kuan nga ulan kay dili init ang mga bata.
Okay ra gani naguna mi.
Kusog gihapon kayong aftershock.
Luto lang gyud na. Luto eh sakit kay sa kamot.
Kusog gihapon kayong aftershock.
Panagsa na lang. Oh,
Asa dapit ninyo ha? Balay.
Diha sa may pawas ko sa Sambag.
Mister nimo? Wala day asa day trabaho pud mister nimo nara dere.
Wala ra man siya magkuan din kay nagat na siya niya. O pa man sila makapanagat.
Oh, kay na may bagyo. Nagskwela po ni mga bata, module ron kay wala may kuan.
Magpasko gid kag module.
Hugaw na kayo.
Maestra na diri.
Ah, hugaw na kayo. Ano yun to na mo?
Wala pa.
Ha? So lalayo dahil inyong balay dahil dire. So, hinday. Kanang nami hatag ninyo ba okay ra mo? Taga mo na og bugas. Saksako. O parking direct tarong. Ay, isda gata. Dali mo are. Boss, ano na ako pangutana niyo, boss? Nganong nagmantinil lang kaguna-guna dre, unsa gyud imong trabaho gyud kada adlaw?
Managat sir.
Managat? Nya karon nga bagyo way panagat.
Wala kay mahadlok mi nang ko sa dagat eh kay
Lisod kayo, lisod kay babagyuhan niya.
Pukot manggod ka nang manawom ra sila
manaw magimig ka kanang mga saang bitaw.
Oh, so ang imuhang inyong anak mao ni duha ra.
Oh, duha.
Oh, karon na nami hatag ninyo ha. Bugas, kamo na lay pasaan dito sa inyo ha. <laughs> Kana lang 25 kilos. Ha? Hatag ninyo para pang sudan na, ha? <laughs> Eh, pang sudan. Ito, ate.
Maubo gani mi, sir, siya nagkalibangan pud na niya.
Lagi?
Amo lang giahat lang gyud.
Ubo lagi ro gilanat no. Nay, pangsudan na ninyo ha.
Sir, salamat kay sir ha.
Nga pa.
Salamat kay sir.
Para pangsudan na niya.
Lah. Ito na siguro ni sir.
Eh, ino lagi. Oh, 2,000.
Sir, salamat kay sir ha.
So,
Sir, salamat, sir.
Bugas, namoy bugas ha.
Salamat kayo, sir.
Ah, wala, isa pa yan.
Sir, salamat, sir.
<laughs> Hindi, kaya na sa kasul.
Okay, sir, salamat ya, sir.
Oo. Cute, cute kay mga bata oh, niya. Uli na lang mo eh kay tugnaw naman.
Manguli na lang mi kay kanang pamadulong lang kami uli niya.
Ah.
Amo na ko din ang taong baliko na pud ni kaon niya. Wala gyud ko mag-expect nga maingon ani ba na makatabang sa mga diri.
Kay kalabanan at sa nung linog agi-agi ra man oh, nay mahatag pan. Karon special.
Special. Nya pakapin kuan pamalit sud-an tambal.
Makapalit nag
Salamat kay sir. Salamat sa inyo.
Tambal pod sa kan, no? Giubo. Kami day bagor sad mi na <laughs> sa ubo.
Sir, salamat, sir.
Sige ha.
Sir, salamat sir.
Bye-bye. Yun po guys, maraming salamat sa panonood. Kahit hindi maganda ang panahon, mayroon tayong napasaya. Maraming salamat sa sponsor natin ngayong araw, El Shaddai Family of Singapore. Maraming salamat. God bless sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat. Bye-bye muna sa ngayon.